Day, thank you. Thank you, Day. Thank you for having me. Thank you, thank you, seatbelt. Ayan. Ito yung ating petrol. Daming petrol. Kung di mo kaya, day, ingnan lang ko dong, ha. Kay kita ra po'y maghuli-huli tag unsa ba.
Kita lagi dira na.
Yes. Tama na. Okay na na. Kalabas na na. Bye-bye. Thank you, Day. Thank you. Miss you, Day. Thank you, Boke. Thank you, Ate Charing. Right <laughs> ng South Korea. Ayan po. Ay. Ayan. Ayan po yung daan dito. Kita niyo ang liit. Kaya,
Igo ra gid maarang.
Ha, igo ra gyud. Tamang-tama lang talaga. Kung magkamali ka pa dyan sa gilid, purya, simbako, simbako, baka ilabas. Isara yung ano do. Mag-aircon ba tayo? Hindi, ano ba? Hindi lang muna kaya ano. Oh, ayan. Init man gud.
Init sa.
Init man. Aircon lang ta kay padulhog naman ni, di naman ka magasolina ani dong.
Dol, nara ko ninyo gamay.
Oh, sige do, sige dong.
Tanawa ato ubusan, dol, basin naay sakyanan ay lang sa pasagka kay dako ato kita.
Sige.
<laughs> Ah, ayan, pag i-ano ko po to mamaya, makita po ninyo yung kalsada kung paano kaliit. Oo, anong liit-liit. Kasi dito, yung nagpunta kami, una naming punta dito kami naliligo. Ngayon hindi na yata pwede liguan. Oh, mayroon na din pala. Naligo kami dyan eh. Pagdating namin doon, <laughs> pinawisan ulit kami. Kasi ang layo. Ayan po kung paano kalikot, kaikot ang kalsada. O, ganyan. At ay ang liit po talaga. Kasi ang dumadaan dito, yung may guts lang na mag-drive ng ganitong area. At eh, madulas. Ayan po. Yan. Kaya pag nag-drive kayo dito, hindi po ano, hindi, wow, hindi po magmamadali. Oo.
Ayan po, tingnan ninyo kung ano, gaano kaliit ang kalsada. Tamang-tama lang po magkasya ang sakyanan ko. Oo talaga. Kung wala kang guts dito, mga kangabil, mag-drive. Talagang <laughs> ang liit. Talagang one way lang po ito. Hindi pwede dalawa. Oo. Ayan po. Oh, makita ninyo yan. Itong ating part 1. Talagang subaybayan po ni dito kasi aanuhin ko talaga hanggang paglabas. Oo. Iyo. Ayan. Ayan ang ating kalsada po dito. Papunta sa place ni Ate Cha doon sa bukid. Ayun po, doon tayo nanggikan, nakababa na po kami. Ito, dandahan lang po. Ayan. Ayan po. Karabaw. Hi, karabaw. Ayan, o, diba? Ang liit. Ang motor, ano, motor, madali lang. But kung kayo magsasakyanan ng ganito, talagang ayun doon, oh, babalik na tayo doon sa bukid. Nandito na kami sa baba. Oh, ayan, ang liit. Hanggang dito lang po ito. Puro ganito naman, ano. Pan yung may area dito, yung dito ka banda do kaya kasi baka magkamali ka din eh. Ay ano, ano mo lang <laughs> saan yung malalim, saan yung ano. Kaya nakiliti ako dito.
Dol, dol, dol.
Ayan.
Ato na sa kuan, dol. Ato may babaw atong sakaan gamay ba?
Ayan yung mga bukid dito, may mga mais, ayan po may mga Talong, ito po talong po ito.
Talong.
Oo, ayan ang mga product nila dito. Ayan, katalungan po. Ang layo-layo na po natin. Oh, ayan. Ayan, dito, ayan ang liit, paikot. O, ayan, o, di ba? Tingnan ninyo po, madulas kasi maano ito. Ayan, may kotse. Oh, may ano ha. Dito ka lang hinay, dahan-dahan lang. Oh, bakit diyan naman? Tingnan ninyo oh kung paano. Ooh, ah. Oh, di ba? Ganyan lang talaga. Yan ang kalsada po dito. Ayan. At saka ito, mabuti-buti pa ito kasi solid na simento po. Pagdating doon sa unahan, may island na. Dalawang ano na, kaya doon kayo magkamali, mahulog po yung gulong ninyo sa island kasi nilagyan po nilang island. Hindi katulad nito na sinulid nilang simento po. O ayan, ito ang makitid po ito at madulas po ito. Ayan o, ang lalim-lalim. Kaya ayan, ang liit lang. Ayan doon. O sige, hururot doon paingon sa taas.
Ayan. Oh, ayan po. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang liit, o di ba? Ang liit talaga. Dong.
Yun ta kay ni kamay untag hawanan pa ni.
Oo. Wala manggod. Oh, ayan. Mabuti nga ito si Leo talagang ano, kaya ako naman, siyempre driver ako. <laughs> Nagsikantot din ako kasi siyempre iba kaya pag ikaw marunong mag-drive. Bantay diha dong kung wala.
Kato may lahlando dol, kato may tipasan.
Ayan. Ayan po mga kangabil ang ating ayan.
Ibutang lan og unahan gamay imo motor para di ko maglisod ig kuan. Ig liko nako.
Ayan. Di diri kadapit ka dong. Ano ba yan? Dito na naman. Bali, ano-ano mo lang kung saan yung malalim. <laughs> Kasi pati ako. <laughs> Pan ako nakadaan ako dito, dalawang beses yata ako nakadaan. Aw. Isang beses pa lang yata.
Ingani na ni sa una pag-ari nimo.
Oh, simento na. Nakadrive na ako dito pan ano, yung pag-drive ko hindi ganito na babasa. Hindi basa ang kalsada. At saka medyo mahawan pa din sa gilid, hindi katulad nito talagang wala na. Oh, ayan. Okay raman dyan. Sige, pag ano mo dyan, sige. Diri lang dapit. Okay ra na siya. Malaking gulong nito, wala tong problema. Oh. Oh, bawi. Dako ano niya, bawi. Oh, sige. Very good. Sige, okay ra na. Sige. Wala nang problema. Oh, ayan. Oh. Ito na po ang daanan. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh. Ito po kasi ay, hindi ko alam kung bakit ito nagkaganito, pag ganito.
Boss, dala, boss.
Nai motor na pa ano. May motor dong. May motor. Ayun oh. Kaya siguro.
Sige dol, adto boss dol.
Ayan. Ito na siguro. Ayan, maraming manukan oh. Daming manok, pangsabong po yan. Ang dami oh. <laughs> Daming manok. Ayan.
Tabo ra baron.
Mas ano ito kasi mataas. Madali itong ano,
Makita lahat.
Makita mo lahat.
Kaya atong katitsa bang
Oh, kailangan talaga ni Ate Cha. Ay, kalaking baboy. Ay, malaking baboy. Matigaan mo ha.
<laughs> Iinahin yan.
Oh, inahin ba yun? <clears throat> Ayan po ang kalsada dito, mga palangga ko, mga kangabil. Kaya dito, pupunta kayo doon kay Ate Cha. Huwag kayong magdala yung maliit na sakyanan. Talagang ganito, four-wheel drive. Four-wheel drive, mas mainam. Oo. Maganda rin naman yung maliit. Kaso lang, eh, ganito kasing mga may masasaka, sa sinasakaan dito, talagang katulad nito, ito po ang pinakamakitid dito. Makitid po ito at ay malalim itong ano. Ayan. Okay lang po pababa. Kung pataas na paakyat kasi matirik, baka kayo ay mahirapan. Ayan po, mga kangabil. Okay, paki-share-share lang po. Okay, bye-bye. Part 1 po ito.